Kain na po ako nito aking mga alaga. Ito, oh. Gutom na sila. Almusal nila to. Nampahan na yung aking lalagyan, ano. Naman sa kabila. Medyo makulimlim na naman ang panahon, oh. Mga kalamansi ko, may mga bunga na, oh. Yan, malalaki na. Hindi na ako bibili ng kalamansi sa palengke. Oo. Ang lalaki na nila. Pag lumaki ito, magiging galanta na to. Nakakatuwa pagka may mga tanim kang ganito na nakikita mong namumunga na. Ayun oh, yung isang kalamansi, oh. May insekto pa dun sa taas niya. Pagka kailangan na ng kalamansi, pumunta ka lang dito, pumitas ka. Sampalok, meron din. Malunggay. Sambong. Yan. Mga nakatanim to sa aking bakura. Yan, saging, marami saging. Tapos itong isang uri ng herbal medicine din na tuba, kung tawagin. Tuba-tuba.
Ito yung makikita niyo sa aking bakuran. Ito yung aking suha, oh. Suha, ayun, oh, may bunga siya. Ayun, ang lalaki ng bunga, nasa taas, hindi mo makita, mataas eh. Okay, salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.